Isipin ang isang lugar na labas sa mundong ito, kung saan nakikipag-ugnayan si Padre Pio sa mga makalangit na nilalang. Pinahirapan din siya ng mga demonyo, maitim at nananakot, ngunit di nag-iwan ng mga anumang bakas sa kanilang mga suntok. Sa isang tahimik na simbahan na naliliwanagan ng banayad na kinang ng kinulayang salamin o ang stained glass window, lumilitaw ang isang maningning na figura na may hawak na sibat ng apoy. Si Padre Pio ay sumigaw sa sakit. Ang kanyang espiritu ay pumailalim sa nakapapasong panghihimasok na ito. Gayunpaman, sa gitna ng paghihirap, isang init ang namumulaklak sa loob niya, isang pag-ibig sa Diyos na napakalalim na nagbabantang sumiklab. Iyan sa madaling salita ang tema ng ating pagtatanghal ngayong araw. Alamin ang mga detalye ng mahiwagang karanasang ito ng mistiko at santong si Padre Pio. Huwag bibitiw, manatiling nakatutok. Ang mga demonyo ay hindi lamang ang dumating at nakialam sa buhay ni Padre Pio tulad ng pinamalas ng nakaraang episodyo. Hindi nagtagal pagkatapos niyang matanggap ang unang pangbubugbog ng demonyo, si Padre Pio ay nagmimisa araw-araw sa Chiesa Santa Ana o St. Anne's Church sa Pietrelcina. Katatapos lang niyang mag-alay ng huling basbas at ang mga parokyano ay dahan-dahang umuusad palabas sa maliit na simbahan. Nag-alis ng kanyang mga pangmisang kasuotan si Padre Pio at lumuhod sa isang upuan sa harapan upang magpasalamat gaya ng kanyang nakaugalian. Ipinatong niya ang kanyang ulo sa kanyang nakatiklop na mga kamay, ipinikit ang kanyang mga mata at ipinagdasal ang panalangin na isinulat niya noong araw sa kanyang ordinasyon. O Jesus, ang pagnanasa ng aking puso at buhay ko habang itinataas kita sa nanginginig na mga kamay sa misteryo ng pag-ibig, naway makasama kita, ang daan, ang katotohanan at ang buhay para sa mundo. At para sa iyo na isang banal na pari, isang perpektong biktima. Nanatili siya roon ng ilang oras, mag-isa sa walang laman na simbahan. Pagkatapos, biglang isang matinding sakit ang pumaso sa kanyang dibdib. Napahawak siya sa kanyang nasusunod na sensasyon. Ah, sabi niya, kung may nakakita kay Padre Pio, baka ipagpalagay nila na inaatake siya sa puso. Ngunit may mas mistikong kahulugan ang katotohanan.
Parang tinusok ng apoy ang puso niya. Matindi ang sakit kaya hinaplos-haplos niya ang dibdib niya upang tukuyin kung duguan ba siya. Ngunit walang dugo. Lumuhod siya at bumagsak sa lukuran, nakahawak pa rin sa kanyang puso. Ano nangyayari sa akin? Namamatay na ba ako? Tanong niya sa kanyang sarili. Pagkatapos sa pagtingala, nakita ni Padre Pio ang isang kakaibang figura na nakatayo sa ibabaw niya. Hindi malisyoso tulad ng mga demonyo, ngunit gayunpaman malinaw na hindi ito tagamundo. Sa kamay nito ay may hawak itong nagniningas na sibat na ginagamit nitong pangtuho sa puso ni Padre Pio. Napasigaw siya sa tuwing papasok sa kanya ang nagniningas na talim. Pakiramdam nito ay ang kanyang kaluluwa ay hinihiwa at ginagalugad. Walang humpay na sinasaksak ng banal na kapangyarihang ito. Ang bawat maliit na sulok ay pinagmamasdan sa isang nagniningas na liwanag. Ang bawat pag-iisip, bawat pakiramdam ay nalantad at inilatag sa harap ng humuhupang liwanag. Si Padre Pio ay hindi kailanman nakadama ng higit pang sakit. Hindi rin pa siya nakadama ng ganoong higit na walang halaga, walang kabuluhan at bilang napakaliit sa kanyang sarili. Sa kanyang paghihirap, dinaing niya ang mga salita ni San Francisco. Sino ako, kundi ang iyong lingkod, isang naglilimahid na uod. Pagkatapos ay sumapit ang pagpupuno. Ang pakiramdam ng paghiwa at paggalugad ay unti-unting nagbago. Isang matinding init ang nagsimulang bumalot sa loob niya. Sa larangan ng espiritual, para siyang binabaha ng pag-ibig sa Diyos. Ngunit sa larangang pisikal, ay parang lumalawak at lumalaki ang kanyang puso. Kinapos siya ng hangin na parang nalulunod. Ngunit sa kanyang desperasyon, kakaibang kapayapaan ang kanyang nadama. Naramdaman ni Padre Pio ang mga bagong lalim ng pagmamahal na hindi niya alam na posible pala. O Jesus ko, tawag niya. Pilit na hinahabol ang hininga, ang puso ko'y sasabog na, sabi niya. Makalipas ang ilang oras, dumating sa parokya ang dalawang tagapaglingkod sa altar o sakristan, si Mateo at Sergio, para sa panalangin panggabi o ang tinatawag na Vesper, at natuklasan nila si Padre Pio na nakahiga sa bangko. Ang mga lalaki ay nakatayo habang tinitingnan ang praile. Ang dalawang batang lalaki na walang kamuang-muang sa mistikong pangyayaring naganap bago sila dumating, ay nag-alinlangan kung ano ang susunod nilang dapat gawin. Ang kanilang pabirong pagtatangka na gisingin siya sa pamamagitan ng kiliti ay bumasag sa hindi makalupang katahimikan.
Bueno, kailangan niyang magising para makasali sa panalangin panggabi na magaganap sa loob lamang ng 30 minuto. Hindi natin maaaring hayaan siyang mahuli, di ba? O madatnan siya ng mga taong papasok dito at makita siyang natutulog. Ang tanong nila sa kanilang sarili. At sa puntong iyon, nagising si Padre Pio. Nalilito. Ang kanyang katawan ay nakadama ng umaaligid pang pananakit at bagong tuklas na kaligayahan. Napakunot noo si Padre Pio at nangangati sa sensasyon. Saka napaupo at hinimas-himas ang mukha. Nagtakbuhan ang mga batang lalaki sa sakristiya. Sinusubukang pigilin ang kanilang pagtawa. Hindi alam ni Padre Pio kung gaano na siya katagal nakahiga doon. At sabi-sabi niya, malapit na sigurong sumapit ang panalangin panggabi. Bigla siyang napatayo at kumaripas patungo sa sakristiya. Ang kanyang buong katawan ay nakaramdam ng init at namamaga at pagod. Ngunit nakaramdam din siya ng lubos na kasiyahan at pakiramdam ng kagaanan. Pinilit niyang alalahanin ang nangyari sa kanya kasama ang misteryosong figura at masighing pananakit sa kanyang puso. Panaginip kaya iyon? Sa kanyang dibdib, kahit na hindi na kasintindi ng dati, nakaramdam siya ng init sa loob ng kanyang abito. Isinara niya ang pinto ng sakristiya at lumapit sa isang salamin. Nanginginig, itinaas ni Padre Pio ang kanyang abito pataas sa kanyang ulo at namutla ang kanyang mukha nang makita ang mga usok na lumalabas mula sa kanyang balat at laman. At yan ang isa pang mistikong karanasan ni Padre Pio na nagbabadya sa napipintuhong paglapat ng mga sugat ng stigmata sa kanya. Marahil sa puntong iyon ay di pa niya nauunawaan ang tunay na kahulugan ng pangyayaring iyon. Ngunit sa kabila ng lahat, ito ay maluwalhati niyang tinanggap at kinimkim sa sarili maliban sa kanyang pagtatapat sa kanyang espiritual na direktor. At dito po tayo magwawakas. At kung naibigan po ninyo ang ating istorya, huwag po niyong kalimutang mag-like, mag-komento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa.
At suportahan din po ninyo kami sa aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanan, mga taga-suporta ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bilang miyembro, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon kada buwan. At bilang regalo, padadalhan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At ito po ibibigay ay isang bigayan lang po bilang pagliliwanag. At ang paraan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming account sa BDO. Para sa mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa angtinignipadrepio.com. Angtinignipadrepio.com. Mangyari nga pindutin lang ang anunsyo sa itaas. At doon po ay dadalhin po kayo sa aming website sa angtinignipadrepio.com. Maaari rin po kayo makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At narito po tayo, dumating na po tayo sa pagwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.